Yung kanyang statement na sinabi niya mas masakit maiwanan ng jowa kaysa ma-impeach, ipinapakita nun kung gaano kababa ang kanyang regard o pagtingin sa public service. Kung gaano hindi niya pinapahalagahan ang mandato ng taong bayan at yung ating mga democratic processes. Gusto kong sabihin kay V P Sara, te, hindi ito usapin ng jowaan. Usapin ito ng public accountability at pananagutan.
Mga kadizar, bago po natin na simulan ng ating vlog, nais ko lamang po magpasalamat kay uh, Sir uh, Jesus Abriones. Ito po si Sir Jesus Abriones. Maraming salamat po, Sir, sa inyong nga donation. Taos puso ko po nga tinatanggap ang inyong donasyon at alam ko pong galing po yan sa inyong nga mabuting kalooban. Okay, maraming salamat po sa inyong uh, uh, pagpaabot ng donasyon. Okay, ang iyan po ay uh, kung uh, maipon namin ni Super D M, uh, ipapagawa po namin ng studio na pangarap ni Super D M. Okay? Thank you so much again, uh, Sir Ab uh, Brio Abriones. At uh, mga Krizar, ang hindi lang po namin na kayang tanggapin yung mga alok na bayad ng mga uh, grupo ng Romualdez at Marcos. Although maraming nagme-message, sabi ko kaya Super D M, yung kapatid ko, wag po nating tanggapin, okay? Maglingkod po tayo sa bayan. Kung uh, sino yung tama, yun ang ating ipaglalaban. Maraming salamat. Eto po, panoorin niyo po ang ating uh, video. Mga kadizar, alam niyo po bang si Makabayan Bloc uh, Party List Representative uh, nasa Congress, binira ni Bato, sinabihan niya na tabingi yung mukha baka dahil sinapak, ano? Okay. Ang uh, sabi naman ng sagot ni dito, kaya daw uh, tumabingi yung mukha dahil uh, stroke survivor. Okay, ang masasabi ko naman, stroke survivor ka pala, dapat sa pangalawang buhay mo, aayusin mo. Hindi ka na dapat tumatanggap ng pera na pondo sa bossing mo para lamang siraan yung ating uh, vice presidente. Tandaan mo, ha? Kayo po ay uh, inihalal para maglingkod sa taong bayan. Maging si Vice Presidente, pareho po kayo nga uh, public servant, no? Pareho po kayong inihalal para pagsilbihan ang taong bayan. Okay? Dapat po, hindi kayo mag-away-away dyan. Kung totoong para sa bayan ka, dapat kayong nasa nakaupo dyan sa gobyerno, mag-uusap-usap na kayo kasi pareho naman kayo naglingkod sa gobyerno. O kung nga naglingkod nga kayo sa gobyerno, kung totoong kayo ay naglingkod para sa bayan, dapat kausapin nyo o magawa kayo ng letter, okay? Kay Vice Presidente. Okay, kung may kasalanan kayo, humingi kayo ng tawad, no?
Kung uh, yung uh, tamang uh, paglingkod sa bayan, hindi yan siraan. Dahil kayo mismo, pare-pareho kayong naglingkod uh, bayan. Hindi dapat kayo magsiraan, ha? Okay? Dapat sa inyo magkasundo. Uh, no? Kung mayroong mang may nagawang kasalanan kay Inday Sara, humingi kayo ng tawad. Hindi yung sisiraan nyo pa. Yes. Kasi ang mga ganyang uh, katulad sa inyo, yung mga ang mga grupo ninyo, no? Nag-aaklas para sa bayan. Sinisiraan nyo yung ating uh, Vice Presidente, which is pareho naman kayo nasa gobyerno, magkaayos po kayo kung uh, para nga sa bayan, ha? Dahil naapektuhan ng taong bayan sa inyong pag-aaklas dyan, no? Okay, kunyari pa kayo para sa bayan ang inyong serbisyo. Eh, hindi naman tama yan kasi pareho kayo nasa gobyerno, uh, kayo mismo rin nagsisiraan dyan. O dapat sa inyo magkaisa kayo dyan kasi gaya ng sabi ko, inihalal kayo para pagserbisyuhan ang taong bayan. Okay, instead na uh, instead na kayo ay uh, magsiraan, bakit hindi nyo pagtuunan ng pansin, okay, ang uh, kahirapan na yan naman talaga ang dapat ng uh, una nyong tungkulin, ang tugunan ang kahirapan dahil kayo nga mismo ay inihalal ng taong bayan. Okay? Sa ginagawang nyong iyan, pinapatunayan nyo lang na hindi kayo para sa bayan, ha? Para yan sa mga interes ninyo dahil, okay, mismo nga, okay, kata kalingkod bayan ninyo, sinisiraan ninyo. Okay? Yan po ba ay ay uh, modelo? Yan po ba ay naging modelo na ang ating uh, nakaupo sa gobyerno ay walang ibang ginagawa kundi ang mag uh, manira sa kapwa niyang lingkod bayan? Nako, itigil nyo na yung mga ganyan, ha? Hindi kayo, okay, bayani. Ah, baka akala nyo bayani kayo, okay? Ang uh, tingin po ng taong bayan sa inyo, kayo ay uh, mga kumakalaban sa gobyerno, okay? Huwag kayong uh, huwag niyong baliktarin ang uh, Pangulo dahil kayo mismo ay tumatanggap ng pera. Alam po ng taong bayan yan, ha? Tumatanggap kayo ng pera para lamang, ha? Okay? Para lamang uh, siraan yung ating uh, Vice Presidente.